Hi, ako si Joven. Dati akong seaman na ngayon ay international student dito sa Australia. Tara, samahan niyo ako mag-donate ng dugo. First thing to do is mag-book kayo appointment online and then present nyo lang yung passport nyo at bibigyan kayo ng ganitong sticker. Kasama nga ng sticker, meron din kayong mga fill upan tulad nito hanggang step 4. Sa step 3 naman hanggang 49 question. At after ko nga sagutan yung mga tanong, waiting na ako sa next step. Next step is dadalhin ka sa isang room para i-check yung BP mo, yung blood, yung timbang at yung height. 500 cc ng dugo ang kinuha sa akin. At habang kinukuhanan ka ng dugo, pwede ka manood ng TV, makinig ng music, mag-cellphone at kung ano-ano pa. At pagtapos na, sulat nila kung anong oras ka pwedeng bumangon. Last part is advice ka nila na pumunta sa refreshing room na kung saan pwede kang kumain ng kumain. Unlimited ang foods dito kaya pwede kang kumain ng kumain. Hot chocolate nga pala yung napili ko. Ito yung mga pagkain na pwede mong kainin rito. May mga dairy, cookies, chips, mga drinks, may hot food din sila tulad nito. Meron silang coffee o hot choco. Di mo na rin kailangan maghugas ng pinggan dahil may mga tagahugas din sila. May mga cup noodles, chips. Pero huwag kang mag-alala.